Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ng Article eleven seventy-two. Dito sa article na to, pinag-uusapan ang tungkol sa negligence. Ano nga ba ibig sabihin ng negligence at anong iba't ibang kinds ng negligence? Tapos, pare-parehas ba ang liability sa lahat ng klase ng negligence? Hmm, alamin natin. Sige, pwede ka na. Start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article eleven seventy-two. Responsibility arising from negligence in the performance of every kind of obligation is also demandable, but such liability may be regulated by the courts according to the circumstances. So dito sa article na to, pinag-uusapan ang tungkol sa negligence. Yan. So ano nga bang ibig sabihin ng negligence or other term natin ay culpa? So sabi ng Supreme Court, pinalawak niya ang definition ng negligence. Negligence is omission to do something which a reasonable man would do. Reasonable man would do. Siyempre, guided by considerations na which ordinarily regulate yung conduct ng human affairs. Or kaya naman sabi rin, it is doing of something which a prudent or reasonable man would not do. Okay? So, doing of something which a prudent man, prudent and reasonable man, would not do. So, yung klase ng care or prudence, depende yan sa mga circumstances. Hindi yan pare-parehas. Okay? So, dito sa eleven seventy-two, uh, pag-usapan lang muna natin yung mga kinds niya. Kasi yung iba't ibang klase ng circumstance, depende yan. At pag-uusapan natin, pag-uusapan natin yan sa Article eleven seventy-three. So, unang kind ng, ng negligence is culpa aquiliana, or ito yung ating na-discuss dun sa ating quasi-delict. Yan. So, itong culpa aquiliana, nagkaroon ng failure to observe yung required diligence sa obligation. So, ang minimum natin, diligence of a good father of a family. So, nagkaroon ng fault or negligence ang isang tao dahil sa kanyang failure to observe yung required diligence sa obligation, kaya nag-cause ng damage. Okay? So, failure to observe, to observe required diligence.
Okay? Causing damage to another. Okay? Yan. So ito, wala tong kinalaman sa contract. Kumbaga, independent yan sa contract at wala rin naman tong criminal intent. So without criminal intent. Tapos, wala rin namang contractual relation. So parang ang tawag din natin dyan, culpa extra contractual. Okay? Okay? So this is culpa extra contractual. So wala silang contractual relation, but because of your failure to absence the required diligence, uh, nag-cause ka tuloy ng damage sa isang tao. Okay? Yan. So dito, dahil halimbawa sa kapabayaan mo, nagkaroon ng damage sa isang tao, kaya pwede mag-claim ng damages. Bukod pa yung criminal damages, kung halimbawa na, uh, may nilabag kang batas naman. Halimbawa, si pedestrian naka, na, na, nabangga ng isang sasakyan, nag-suffer ng physical injury dahil sa negligence ng isang driver. So yung negligence na na-commit ay civil negligence kasi walang pre-existing contract yung dalawa. Okay? Si pedestrian tsaka si owner nung sasakyan. Okay? So si pedestrian pwedeng mag-bring ng action sa court para mag-claim ng damages due to civil negligence. Okay? Pero kung halimbawa siya ay isang operated, driver operated, hindi siya yung ano personal or private. Halimbawa, taxi driver. Si taxi driver, pwede siyang ano, uh, patawan ng damages sa civil negligence. Okay? Pati na rin yung sa may-ari ng taxi. Pero itong si may-ari ng taxi, pwede niya patunayan na wala siyang negligence. Basta ginawa niya yung part niya during selection at saka during supervision ng mga driver. Okay? Kung kaya niya patunayan. So, pwede mag-claim ng civil negligence sa driver at saka sa may-ari ng sasakyan kung magkaibang tao yun. So, next kind of negligence is culpa contractual. Or ang tawag naman natin dito, contractual negligence. Okay? So, ito naman, may contractual relation. Okay? So, meron silang pre-existing contract. Unlike do sa culpa aquiliana or civil negligence, walang pre-existing contract. Okay? So, nagkaroon ng negligence nung performance ng contract. Okay? Negligence in the performance of the contract.
So, yung negligence, incidental na lang siya dun sa obligation kasi may obligation naman talaga yung isang party dahil may contract sila. So, whether may negligence or wala, may kailangang i-perform itong si debtor. So, nagkaroon nga lang ng negligence, kaya nagkaroon lalo ng isa pang babayaran itong si debtor. Pero incidental na lang talaga si negligence kung bakit nagkaroon ng obligation. Okay? So, doon sa example ko kanina, halimbawa yung taxi may pasahero, tapos na-aksidente yung taxi, na, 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 na-injured itong si passenger. So, liable ngayon si owner dahil may contract silang dalawa ng pasahero. Dahil si driver ay extension ng may-ari. Kasi master-servant rule. So, meron tong master-servant rule na sinusunod. Master-servant rule. Ibig sabihin, pag si servant naka-aksidente, naka-damage, liable din si master dyan. Under ng contractual negligence. Pero pwede naman niyang, ano, pwede niyang patunayan na wala siyang kasalanan, pero mitigate lang, mababawasan lang yung damage, pero meron pa din. Okay? Yan. So again, kapag may isang pasahero ng, ng isang sasakyan na injured dahil sa negligence ng driver, yung negligence na na-commit ni driver ay isang uri ng contractual negligence kasi may contractual relation si passenger tsaka may-ari ng sasakyan. Okay? Kasi si driver ay extension ng may-ari ng sasakyan. Okay? So si passenger pwede siyang mag-institute ng civil case laban sa may-ari ng, ng sasakyan dahil sa breach of contract of carriage. Okay? Pero pwede rin namang mag-claim ng reimbursement itong si may-ari doon sa taxi driver. Okay? Ayan. So ang kapabayaan ng driver, kapabayaan ng may-ari. Okay? At hindi niya pwedeng sabihin na diligent siya, na parang good father of a family, para makaiwas siya sa liability. Okay? Pwede lang mabawasan, pero hindi mawawala. But then again, pwedeng makareimburse. Okay? Next is culpa criminal. Culpa criminal. So this is criminal negligence. So ito namang culpa criminal, uh, negligence resulting to crime. Negligence resulting to crime. Commission of crime. Yan. So example natin kanina, yung pasahero ng isang sasakyan, pwede siyang mag-file ng action hindi lang para sa contractual negligence dun sa may-ari ng sasakyan, pero pwede rin siyang mag-file ng criminal negligence laban dun sa driver.
Dahil sa reckless imprudence resulting to physical injury. Kasi si driver, naka-aksidente, nakasakit. Okay? Eh, since ang criminal ay parang personal siya in nature, si driver ang kakasuhan ng criminal negligence. Si owner, contractual negligence. Okay? Ito namang si pedestrian, pag na-aksidente or nabangga si pedestrian, hindi lang siya pwedeng mag-bring ng civil negligence sa may-ari tsaka sa taxi driver. Pwede, pero pwede rin siyang mag-file ng criminal negligence sa taxi driver kasi reckless imprudence resulting to in, uh, physical injury. So again, si pedestrian, pag na-aksidente, magpa-file siya ng civil kay uh, owner ng sasakyan. Tapos criminal naman kay driver. Ito namang si passenger, okay, passenger, magpa-file siya ng contractual kasi may contract sila dun sa owner, tapos criminal kung physical injury, reckless imprudence resulting to in uh, physical injury. Okay, pero again, itong si contractual, pwede siyang mag-file ng reimbursement dito kay driver. Okay? Kung mapapatunayan niya, ano? Ayan. So again, sa culpa aquiliana, negligence is direct. Yun talagang reason ba't nagkaroon ng, ng, ng obligation. Halimbawa to, nagkaroon tuloy ng obligation si owner uh, kay pedestrian kasi sa negligence ng driver. Okay? So, hindi niya pwedeng i- i-gamiting defense yung diligence of a good father of a family para ma-absuelto siya. Pwede lang mabawasan. So, may babayaran pa rin siya. Okay? So, walang, yung, ang, yung negligence is direct and independent siya. Ito namang si culpa contractual, incidental lang yung negligence kasi may contract na talaga. And then si culpa criminal, yan, direct din yan. Okay? So, si culpa contractual lang ang may pre-existing, pre-existing relation, pero sa culpa si culpa aquiliana at saka si culpa criminal, walang pre-existing contractual relation. Okay? Yan. So, dito nagtatapos yung Article eleven seventy-two. Diniscuss natin yung ibig sabihin ng negligence at ang iba't ibang klase ng negligence, kailan siya nag-a-apply, at uh, I hope meron kayong bago nakuha learning sa ating lecture. And uh, again, ulitin nyo lang para huwag kayong malito kung kailan ba ginagamit ang culpa aquiliana, culpa contractual, and culpa criminal. So again, lagi ko sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!